What's up mga truepaps? Another video na naman to it's, and may ipapakita lang ako na shortcutan sa inyo. Dito kasi sa may Brixton, kakalagpas lang natin, um, ginagawa yung kalsada. Siyempre, lubak-lubak, one way pa, hindi ka makaarangkada. Ngayon, kung two wheels yung gamit mo, dito ka dumaan sa dadaanan natin ngayon. Tara, ano pang hinihintay mo? Let's go! Okay, nandito na tayo sa Diamond Drive kung di ako nagkakamali. Uh, Barangay one seven five, Camarin, Caloocan City. Then, papasok tayo dito sa may Franville. Dadaan tayo sa may Camarin Residence. Yung mga building na denumero. Doon tayo dadaan. Then, eto, kanan ka na rito sa may seven eleven. Pag kanan mo dyan, kanan ulit pagpasok mo sa loob. <clears throat> Yan. Yung dadaanan natin, hindi pwede yung four wheels. Mga two wheels lang. Yan. Pagdating mo rito, kanan ulit. Tapos kurba pa kaliwa. Dire-diretso yan hanggang dun sa dulo. Mga bagong ano, at luma na bike oh. Ire-recon yan dito nila kuya. Ayan, mga gumagawa ng bike yan dito. Gagaling yan. Pag gusto niyo na second hand na bike, punta kayo dyan. Gagaling. Parang brand new na rin. <coughs> Dire-diretso lang, lalagpas kayo ng court dito. Ito. Pagtumbok sa dulo nito, kakanan na kayo papuntang Camarin Residence. Mga pabahay N H A. Magagamit nyo itong daan na to kung papunta kayo ng Saranay, gusto nyo umiwas sa traffic. Uy. Sir Jenrix, oh, nakita pa natin. C I ng B M I. Ah, kakanan tayo dito. Pagpasok natin dito, kakaliwa na tayo. Di kayo papasok dyan sa mismong Camarin Residence. Ah, pagkaliwa nyo rito, kanan ulit. Wala naman kayong ibang lilikuan. Tapos, kakaliwa kayo rito. Ah, Camarin Residence. Etong nasa kanan natin, mga letra. Ito naman, puro numero. Number twenty, seventeen, nineteen, et cetera. Dire-diretso lang to. Pagdating nyo sa dulo, kakanan kayo.
Papunta nga pala tayo sa Petron Saranay. Doon ako magpapagas. Yun na yung pinakamalapit kasi na gasoline station na pwede kong gamitin yung fleet card namin sa trabaho. Siyempre, di pwede Shell o ibang ano, Petron lang talaga. Yan. Pagkanan nyo rito, kakaliwa kayo rito. Then, lubak-lubak tong dadaanan nyo rito, pero accessible. Yan. Tandaan, guys. <coughs> Ayan, dito na tayo sa Givenchy Street ng Congressional Model. Then, yun lang, yung tagusan dun, kaysa dumaan kayo sa may Pag-asa ngayon, sa may Brixton. Nako, sobrang traffic talaga. Then, syempre, pagpasok nyo rito, yung iba, nagbabayad, pero ako hindi na. Pagtumbok nyo dyan, kanan. Tapos, yan, nasa Palmera three na kayo. Yun lang muna sa ngayon. Cut! Please like and subscribe nga pala mga truepaps. Salamat! Tara, video na natin. Hanggang dun sa may Saranay. Pakita ko na rin sa inyo. Kanan kayo rito. Ayan. Pagdating sa crossing, kanan ulit. <clears throat> Ah, ito yung crossing, kanan ulit kayo. Tapos, pagdating sa dulo, kaliwa. Pagdating dito sa crossing, kakaliwa ulit.
Pagdating dito, kanan bago mag Senate Village. Ayan o, Senate. Pag kanan, yan, dire-diretso lang. Tapos, kakaliwa tayo sa ikalawang kalye na pakaliwa. <clears throat> Yun yung unang kaliwa, nilagpasan natin. Tapos, pag may nakita kayong pakaliwa na may poste na tumbok, yan, kakaliwa na kayo dyan. Lahat naman yan, pwede nyo kaliwaan. Yan, ito yung poste, kaliwa na kayo rito. Pero ito yung pinaka-ideal na kaliwaan, yung pangalawa. Tapos kanan. Tapos dire-diretso na. Puro humps nga lang yung daan dito. Pero di hamak na mas malapit dito kaysa sa ibang daanan na pwede mong daanan tulad sa Bankers o lalo na sa Almar. Tapos papabikas ka. O kaya doon ka dadaan sa may Jollibee, pagitan ng Burger King. Wala, mas malapit dito. Takbong pogi, walang traffic. <coughs> Yan. Pagkaliwa nyo rito, syempre kanan, dire-diretso lang. Ayun na, Saranay na yun. Papunta na ng Caloocan City Complex. Medyo nakakatakot duma dumaan ng gabi rito. Kasi puro talahib yung gilid, oh. Puro damo.
Yan, paglabas nyo rito, kanan na kayo. Dito na ako sa Petron. Magpapagas na ako. Okay, cut. Yan lang muna sa ngayon. Salamat.
Every day, late at night, not okay.
Dito ako magpapagas.
All I want, and I pray, all I need are some better days.
Tadaan!
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.